Mapagpalang araw mga tol, panibagong araw, panibagong pakikipagsapalaran na naman tayo ngayon mga tol. Ngayon mga tol ay umaga at alas siyete. At kakabukan liwayway lamang mga tol, kung mapapansin niyo ay napakaganda ng ating kapaligiran ngayon. At kalmada ang kalangitan at siguradong kalmada rin ang karagatan ngayon mga tol. Ngayon naman mga tol ay dalhin ko kayo sa isa sa pinakasikat na tourist spot dito sa amin, ang Hakupan Island mga tol. Isa ito sa inapagmalaki rin namin dahil paborito dito ang pasyalan ng mga taga Marinduque mga tol. Andito tayo ngayon sa Sayaw, dito sa aming bahay mga tol. Bale, ito yung bahay namin mga tol, hanggang doon. Tapos itong kabila ay kapilya na ito mga tol, inagawa pa lamang para sa mga uh, simbahan ng mga Katoliko ito mga tol. Ali, nakakatawa mga tol dahil hindi mo na kailangan lumayo pa ka pag magasimba ka. Isang hakbang lamang, nasa simbahan ka na. Ayun mga tol, update ko kayo mamaya pagka papunta na tayo doon sa Hakupan Island. Alright. So ayun mga tol, bali andito na tayo sa dagat, papunta na tayo sa kabilang bayan, sa Santa Cruz. Ah, napakakalmada ng dagat mga tol. Dito tayo galing sa Sayaw mga tol. Ito mga tol, kahabaan na ng Sayaw itong lugar na ito. Madaan muna tayo ngayon sa Hakupan Island na inapagmalaki din namin. Napakagandang isla rin para sa mga gusto lamang ng island hopping. Napakaliit na isla mga tol, pero sulit na sulit ang birada ninyo pag pumunta kayo. So ayun mga tol, ito yung kalawakan ng karagatan dito sa amin. Napakakalmada ng dagat. Napakaganda ng formasyon ng mga ulap. Viewing muna kayo sa napakagandang lugar na ito mga tol. Mula rito mga tol ay mabiyahe pa tayo ng twenty minutes. Uh, fifteen to twenty minutes papunta sa Hakupan Island. Dun sa lugar na yun tayo marumbo mga tol. So let's go. Tapos magahilada-hilada tayo mga tol, baka makadali tayo ng malasugi o rumpi. Alright. Ay mga tol, andito na tayo sa May Butilaw mga tol. Andito nakapesto yung Hakupan Beach na inapagmalaki ko sa inyo mga tol. Itong lugar na ito mga tol, Butilaw na yan. Papuntang Ipil hanggang Santa Cruz na. Bali, sakop na ng Municipality of Santa Cruz yan mga tol. Ito naman yung napagmalaki ko sa inyo na Hakupan Island mga tol. Isa napakaliit na isla, pero paboritong puntahan ng ating mga kababayan at mga turista na gusto ring marating ang Hakupan Island na ito mga tol. Ngayon mga tol, ay adaan ko muna kayo dito sa Hakupan Island para naman makita ninyo ng malapitan itong isla na aking inapagmalaki sa inyo. Ito yung ating kabuhayan dito mga tol, isda. Tapos may lambat tayo. Meron din tayong Panghuli ng katang. Solo lamang tayo dito sa bangka mga tol, wala tayong kasama. Ito na yung adventure na inapangarap natin noon mga tol. Hawak natin ang oras, wala tayong boss. Wala tayong asun din. Napakapanatag ng dagat mga tol, oh. Kung mapapansin niyo, napakasarap maligo niyan. Hindi katulad nung uwi natin nung nakaraan dito, nung dumaan tayo rito, napakalakas ng alon, kaya dumiretso na ako. Sana mga tol, bago tayo makarating na Santa Cruz ay hindi pa lumakas. Kahit mamayang hapon na lamang lumakas kung sakali. Palapit na tayo dito sa Isla Hakupan mga tol. Makapunta lang kami sa mga ganitong isla mga tol ay napakasaya na namin. Makaligo lang kami sa iba't ibang lugar dito ay buo na yung aming araw. Madaan lang tayo ng ilang minuto dito mga tol. Tapos uwi na rin tayo ng Santa Cruz. Napakakalmada ng dagat mga tol, oh. Napakakalmada. Welcome to Hakupan Island mga tol. Kung mapapansin niyo, napakaberde ng tubig. Kitang-kita ang ilalim rin ng dagat. Welcome to Hakupan Island mga tol, oh. Napakagandang isla. Inapagmalaki ng aking mga kababayan. Siyempre, isa na rin ako sa nagamalaki dito sa isla na ito mga tol. Sadsad. So ayun mga tol, bali andito na tayo sa Isla Hakupan. At sumadsad na tayo rito mga tol. Saktong-sakto yung patay ng makina natin pag sadsad ng ating bangka. Noon ko pa kayo gustong idaan dito mga tol. Pero wala lamang tayong oras para maidaan ko kayo. Pero ngayon mga tol, heto na, andito na tayo. At natatapakan na natin ang napakagandang buhangin dito sa Isla Hakupan. Um, sabi nila mga tol, kapag pabago-bago ang alon na tagos dito, minsan pumupunta yung buhangin dito sa kabilang banda, minsan naman nandito sa banda na ito mga tol. Ikot muna kayo dito sa aming inapagmalaking Hakupan Island mga tol.
Siguro mga tol, pag inikot ninyo ito, wala pang kalahating araw, andito na kayo. Puro buhangin ito mga tol, oh, kung mapapansin ninyo. Hanggang sa ilalim niyan mga tol, puro buhangin yan. Dito naman mga tol, sa kabilang banda na ito, matatanaw natin ang buong Santa Cruz. Pero itong lugar na ito mga tol, ay sakop pa rin ng Santa Cruz. Napakaraming buhangin dito mga tol, oh. Napakaganda. Parang katulad rin ito ng Palad Sandbar mga tol. Sa mga mapunta dito mga tol, hindi nyo na problema ang cottage dahil may cottage na dito mga tol. Hindi lang natin alam mga tol ay kung meron ditong C R. Pero sa pagbaba na pagbaba mo pala ang tol ng bangka, ay matatapakan mo na ang napakagandang buhangin na mumuti-muti na buhangin at napakalinis. Tsaka hindi ka mag-aalala mga tol na maraming makakasugat sa iyo. Dito mga tol ay hindi masusugatan yung paa mo. Kahit, kahit lumakad ka ng lumakad mga tol ay kita mo naman, safe na safe yung ating paa sa pagtapak natin dito sa napakaganda at napakakinis na buhangin na ito mga tol. Kung gusto niyo na medyo mababaw mga tol ay dito tayo sa kabilang banda. Kahit mga hanggang liig na lumakad ka doon, malalim pa rin kahit hanggang liig. Pero dito sa kabilang banda mga tol, kung mapapansin niyo, mga tatlong hakbang pa lamang malalim na. Sa kabilang banda naman mga tol ay napakabato. Punta muna tayo dito sa, hindi ko alam ang tawag dito sa ganito mga tol. May mga welcome, I love Hakupan. Pag-aralan ko mamaya ito sa Google mga tol. So ayun mga tol, oh. I love Hakupan. I love you Hakupan. I love Marinduque mga tol. Ito mga tol, oh, napakaganda. Ang lupit ng tumirada nito, I love Hakupan. Tapos pag diretso naman natin dito mga tol, ay makikita na natin yung mga simpleng-simpleng mga cottage. Pwedeng pwede kayo dito magsalo-salo kasama ang inyong pamilya mga tol. Ayan mga tol, ito yung mga cottage dito. Simpleng-simple lamang. Pag makatagay kayo, makain, okay na okay mga tol. Ang kagandahan pa nito mga tol, eh nalililiman ng mga puno ng talisay. Kung ayaw naman nyo sa cottage mga tol, napakalinis pa rin dito sa bandang likod. Pwede kayong gumawa ng inuman lamang dito sa banda rito. Matagal-tagal na rin ako hindi nakapunta dito mga tol, pero napakaganda pa rin ang lugar na ito. Ito mga tol, napakaraming cottage dito sa mga gusto mag-date dito mga tol. Pwede pwede kayong pumunta rito. Ah, sa mga magsyota dyan mga tol na mag-date, pwede kayong magpahatid sa akin dito mga tol. Kayo nang bahala sa gasolina ko. Usap na lang tayo sa sa delivery service. <laughs> Ay mga tol, baka gusto ninyo ng medyo talagang nasa gitna kayo ng puno. Mga puno, nalililiman ng mga puno sampalok. Andito naman sa kabilang banda mga tol. Tapos ito mga tol, may mga puno ng talisay. Kung ayaw ninyo dito, walang budget para sa cottage, pwede pwede kayo dito mga tol sa gilid lamang. O kaya doon. Ang nakakatuwa pa nito mga tol, pag naglakihan pa ito mga talisay na ito, napakaganda pa dito. Ang mangyayari niyan mga tol, baka nandito na yung mga cottage na papagitnaan nitong talisay.
So ayun mga tol, bali habang nag-ikot-ikot tayo, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng ating subscriber, mga silent viewer, lahat ng mga kaibigan na nakasuporta sa atin mga tol. Marami pa akong mga lugar at nagagandang tanawin na maibahagi sa inyo. Ito yung simula pa lamang mga tol, nakakailan pa lang tayo. Sa dami ng tourist spot dito mga tol, ay hindi pa ito yun, konti pa lang ito. So ayun mga tol, sa mga, meron pa tayo dito mini condo sa kabilang banda na ito. Dikit-dikit yung kwarto, tas tig-iisa ng pinto. Sayang mga tol at medyo pasira na. Tapos dito sa kabilang banda naman mga tol ay merong napakalaking kubo din, siguro pang maramihan ito. Tapos sa mga mabababa na katulad ko, eh meron pala dito para sa atin mga tol, oh. Napakaliit na kubo. Sa mabababa yata ito mga tol. Ituro ko muna kayo dito mga tol, oh. Sa mga mag-date ng overnight dito mga tol, welcome na welcome kayo dito. Pwede pala kayo mag-check-in dito. Dala lamang kayo ng mga kumot-kumot panglagay dito sa dingding. Ayan mga tol, napakalapad ng papag. Matibay. Ayos mga tol, approve, matibay. Kaya sa mga gustong pumunta rito mga tol, mga magjojowa, mga mag uh, magka-M U, pwede pwede kayong pumunta rito. Kontakin nyo lamang ako. zero nine two seven two six two three seven nine three mga tol. Paglabas natin ng kubo na ito mga tol, dito sa bandang kabila ay napakarami pa rin kubo. Ayan. Katulad rin ng mga kubo-kubo doon sa banda ron. Eh, ganun pa rin sila kalalaki mga tol. Halos parehas-parehas din siguro yung sukat nito. Napakarami mga tol. Ayun. Pagtingin natin dito mga tol, may mga puno na nagalakihan na nalilim doon sa kubo. Kaya napakaliwalas. Tanggal ang stress nyo dito mga tol. Pwede rin kayo maligo dito mga tol kung ayaw ninyo doon sa may tubig doon. At syempre, yung inahanap natin mga tol. Ito, yung inahanap natin, C R, comfort room. Ito yung kailangan na kailangan natin kapag mapunta tayo sa lugar na meron para sa babae, meron sa lalaki. Tour ko muna kayo dito mga tol, ano? Ayun mga tol, may C R. Yung tubig siguro pwede na dyan sa ano, pwede na kumuha dun sa kabila. Dito sa bandang kabila mga tol. Oh, may tubig. May tubig. Malinis. Malinis. Okay mga tol, approve. Highly recommended mga tol ang Hakupan Island. May cottage, may C R. Maganda yung paligid. Napakaaliwalas. Malinis. Yung mga kalat-kalat na yan mga tol, hindi na talaga natin maalis yan. Dahil yan ay mga latak-latak ng dagat kung tawagin dito sa amin. Oo. Tour ko muna kayo dito sa bandang kabila mga tol. Dito sa bandang baba naman tayo. <clears throat> Ito yung pag umikot tayo dyan mga tol, batuhan na yan. Wala nang buhangin dyan. Paikot dito, napakaliit lang naman.
So ayun mga tol, ano, napakaganda talaga ng Hakupan Island ano. Pwedeng pwede na kayong dumayo rito. Lalo na kapag gusto niyo ng pampaalis ng pagod, ah, nag-aalis kayo ng problema, o gusto niyo lang mag-chill-chill sa buhay. Highly recommended mga tol. Hakupan Island, dito lamang yan sa Santa Cruz, Marinduque. Pwede niyo akong kontakin sa aking number mga tol. Alagay ko na lang sa description. Alagay ko na lang sa description mga tol yung aking contact number kapag gusto niyo magpasama dito. O kaya naman ay i-refer ko na lang kayo doon sa iba nating mga kakilala na naghahatid rito. Nakakandahan pa dito mga tol, oh. May permit talaga itong Hakupan Island na ito. Ayan oh. Kay Mayor Marisa Reid na pala ito. Kay Marisa. Ay, mga tol, viewing viewing muna kayo rito. At maya maya ay mauwi na tayo sa bahay sa Santa Cruz. Pero kung may madadaanan pa tayo na maganda-gandang lugar na tourist spot din dyan sa adaanan natin mga tol, habang nagabangka tayo ay adaan ko pa rin kayo. Mga tol, oh. Overnight o maghapong gala, pwede pwede. Sa ngayon mga tol ay solo lamang ako dito. Ang mga kasama lamang natin ay mga nasa nagalaot na mga kabarangay din natin na nadayo dito sa Hakupan. Ayos mga tol. Sulit. Sa ngayon mga tol ay wala masyadong nagasingil pa rito. Napunta lamang ang tao rito pagka alam nilang may magaligo. O kaya pag may mga panahon na napakarami ng mga tao, katulad ng uwian, yung mga bakasyon, mga Pasko mga tol, Pasko, Holy Week, ayan, mga, o kaya mga bakasyon. Maraming tao rito mga tol na napunta. Pero hindi ko mairekomenda sa inyo mga tol, ha, pumunta kayo dito ng Disyembre. Masyadong malakas ang amihan dito. Pero sa bagay may panahon rin naman na nakalma. Kailangan lamang ay maaga pa lang ay andito na kayo para panatag yung dagat. Dahil sa bandang hapon nun mga tol ay talagang napaka-alon. Napakalakas ng alon dito sa amin. Pero kung ganito-ganito naman yung alon mga tol, ay sulit na sulit ang punta mo rito. Ito yung nasabi ko sa inyo mga tol na paghakbang mo dito mababaw pa, pero paghakbang mo na mga tatlo-tatlo, apat na hakbang, napakalalim na mga tol. Kantilado kung tawagin ito, biglang lalim. Pero sa bandang kabila, pag hindi ka marunong doon, kaya mo sukatin kung hanggang saan yung kakayahan mo, kung hanggang saan yung kaya ng katawan mo. Gusto mo hanggang tuhod lamang, makakalangoy ka doon pag hanggang tuhod. Pero dito delikado sa mga hindi marunong lumangoy. Dahil ito mga tol, pag hakbang mo, malalim na agad. Kung hindi ka marunong lumangoy, tas magulat ka na biglang lalim, malulunod ka talaga. Kaya ito mga tol, oh.
Hakupan Island. Ah, napakagandang lugar mga tol. Ilan pa lamang ito mga tol sa tourist spot na uh, inapagmalaki namin. Siyempre ang ating service mga tol, ating bangka, nandito lamang sa gilid yan. Lagi natin kasama sa buhay yan. Yan ang gagamitin natin sa pag-adventure o kaya naman ay yung ating motor. Dito sa lugar na ito mga tol ay napakarami pa mga tourist spot dito sa malapit lamang na ito. Aturo ko sa inyo. Ito mga tol, Bagtasan. Bagtasan Island, uh, Bagtasan Beach mga tol. Yan dulo niyang isla na yan. Isa rin yan sa inadayo rito sa amin. Meron din tayo ron sa tapat na yun mga tol na Ogasgas Beach kung tawagin. At dito naman sa area na ito mga tol ay meron tayong tambak dito. Yung pinuntahan na natin, yung pinuntahan natin nung nakaraan, ayan, yung nasa harap natin. At meron din dyan mga tol sa papasok dyan ng mga kuweba naman kung gusto nyong mga kuweba naman yung apuntahan. Meron din tayo dito mga bundok mga tol na pwede nating akyatan. Pwede tayo mag-hiking. Kung gusto nyo mga tol doon sa napakataas na bundok na yon, pwede tayo doon sa Malindig. At pagdating naman dito sa parting Balanacan mga tol ay meron din tayo ritong inapagmalaki na Luzon Datum, Center of the Philippines yata yun mga tol. Tapos meron din doon na Balanacan View Deck. So ayun mga tol, ilan pa lamang naman yun sa lugar na inapagmalaki namin. Bali, karampot pa lang ito mga tol. Kung sa isang daan ay isa pa lamang. <coughs> So ayun mga tol, bali naituro ko na kayo dito sa Hakupan Island. Ay dito na rin, dito ko na rin atapusin yung ating video. Maraming maraming salamat sa lahat na nanonood sa ating YouTube channel mga tol. Salamat sa inyong suporta. Sa lahat ng mga tropa, silent viewer, mga subscriber natin mga tol. Sa mga nakikinood-nood lang ng kaunti, shout out sa inyo mga tol. Tol, shout out ha. Oh, bago ko bago ko tapusin ito mga tol, viewing viewing ulit kayo dito sa napakagandang Hakupan Island. three sixty view muna kayo mga tol. Oh. Lo, napakaganda ng ulap dito. Kitang-kita natin, walang usok. Puro napakaliwalas na kapaligiran lang ang ating makikita. Andito na tayo sa ibabaw mga tol. Tapos sa bandang kabila makikita ninyo. Dito mga viewing muna kayo, viewing.